Sam, wow, ganda naman. Hindi halata yung ano mo, spelling, Sam Verzosa.
Oo nga.
<laughs> Hindi halata na ikaw yan. Magandang gabi. Sam Verzosa po, from Frontrow. Isang tawag ko lang. So, hindi pa nag-ring. Hindi pa nag-ring. Sinasagot na. Ganun katindi. Ba't nakamute? Okay. Magandang gabi, Sam. Bumati ka muna sa nanonood sa atin. Ilang milyon na naman yan. Okay?
Magandang gabi po doon sa mga subscribers ng Wowowin. Stay strong mga kababayan po.
O, kita mo, ito. Yan o. Sa viewers natin sa Facebook, 44,100. Comments, 425,000. Ngayon lang eh, ilang minuto pa lang. Like, 70,000. Asan to? YouTube natin, okay? Wala yung YouTube. O, sulat nyo. O, kulang-kulang kayo. Anyway, bago lahat, hindi pa kita napapasalamatan. Yung 1 million na binigay mo, well, ang 1 million ka doon kay Dr. Steve Lim si St. Luke's, nag 1 million tayo. Ako, nabigay naman sa, di ba sabi ko siya, hatiin natin para marami ito sa GMA Foundation. Ngayon, nag-usap tayo, hindi ba, may sinasabi ka sa akin. Sabi ko, Sam, bumili tayo ng bigas sa mga, di ba, sabi ko, tayo na pumunta, mag-PPE tayo, tulungan natin ang gobyerno. Di ba? Ano yung sinasuggest mo sa akin kanina?
Kasi Kuya Wil, the past few weeks and days, di ba, puro frontliners yung mga tinutulungan natin. Nagpadala tayo ng mga face mask, mga tulong sa mga frontliners sa mga ospital. Pero ngayon, Kuya Wil, na medyo na-extend na yung lockdown natin, marami na nagugutom and marami, marami nakakaalam and nakakita sa mga nagsasabi na nagugutom na sila, ng mga kababayan natin. Kaya yung pinag-usapan natin kanina, sa tingin ko panahon na para ibuhos na natin yung tulong sa mga kababayan natin ngayon ng mga nagugutom. Kasi hindi lang sa hospital yung may problem, may nangangailangan din yung mga kababayan natin hindi nakakapagtrabaho. So wala silang pambili ng pangkain. So nandito sana tayo, yung mga na-bless ni God, na mga businessman na kayang tumulong, eh wag lang sana sa mga bahay nila. Lumabas na para magbigay ng tulong para sa mga kababayan po natin.
But ano mo, Sam, sa mga nanonood ngayon sa Facebook, YouTube, may sasabihin lang ako siya, bago po mangyari itong pinagdadaanan natin, si Sam, nag-usap kami yan. Sabi niya, kasi mahilig kami sa kotse. Ferrari, Lamborghini, Rolls Royce, Range Rover, SK, lahat. Eh, siyempre, mahilig ho kami. Siyempre, nung nagsisikap kami sa buhay, na-achieve naman namin yan. Pero bago mangyari ito, nag-usap kami, alam mo, sayang pala, no? Material na bagay. Pag dumating ang panahon, pag kinalawang, mawawala na. Sabi ko, pag nagkasakit ba ako, yung Ferrari, yung Lamborghini, yung Rolls Royce, lahat ng iyan, yung yate na yan, lahat. Mapupuntahan ba ako sa ospital niyan? Yan ba? Di ba, naalala mo? Hindi pa nangyayari ito. Tapos sabi sa akin ni Sam, Kuya, actually, binibenta ko na nga yung ano ko eh, yung Aventador ko, Lamborghini ko, yung Rolls, yung lahat. Ano. Sabi ko, baka abutin ng 80 to 100 million. At naghahanap ako ng lugar, pwede ba sa Quezon City o sa Manila o ano, magpapatuyo ako ng simbahan.
Alam mo, Sam, hindi pa nangyari itong ano na to, COVID-19 na to, itong coronavirus. Sinabi mo na sa akin yan. Kinukwento ko lang to dahil totoo to. Hindi naman ako mapagawa ng ano. Napaka-prangka ko ang tao. Sinasabi ko lahat. Alam mo, I think this is the time na huwag muna natin isipin yung dapat eh. Palagay ko, ito yung time na gawin na natin yan eh. Kung mabenta mo yan, mabenta ko yung iba. Actually, pinabebenta ko na yung property ko sa Tagaytay. To be honest with you, ayan, pakita mo naman sa group natin. Benta na natin kahit magbigay ako ng 100 million na dun sa mga foundation. Ano ba? Nang di ba totoo yan? Ito, wala akong biro dito.
Totoo.
Hindi kami politiko at hindi kami nagpupolitika rito. Itong pusong ito, puso ho to para sa bayan natin. O siguro ito yung time, no? Pag uwi ko dyan, papaalam lang ako sa CAAP at sa DILG, pag pinayagan ako ni Secretary Año at ng CAAP, lilipad ako dyan at kahit yung chopper ko, pwedeng gamitin ng DOH, padala ng mga gamot, ng test kits sa lahat ng probinsya, okay lang ako, kahit ako na po ang bahala lahat sa gasolina. Ito po yung mga iaambag ko. At nag-usap din kami ni Sam. Siguro pag-usapan natin yan, ni Senator Manny Pacquiao, pagsamasamahin natin yan. Tapos, tulungan na natin itong mga kababayan natin. Forget about politics. Dahil ang politics is only a promises. Ito ngayon ang importante. Yung may gagawin ka, impromptu gawin mo na.
Action na.
Di ba? Hindi ka na magbibigay ng jacket dito.
Tama.
Magbigay na tayo ng katotohanan na tulong dito. Hindi ba? Magbigay tayo ng jacket, may lamang pagkain.
<laughs>
May lamang cheke na para mabuhay sila. Okay ba sa iyo yun?
Okay na okay, Kuya. Alam mo naman, sabi mo nga, bago pa nagkaroon ng COVID, pinag-usapan na natin to, na yung mga material na bagay, dispose na para mapatayo natin ang ospital, ng mga eskwelahan. At ngayon, inabutan tayo ng COVID. Sabi mo wala nang ibang oras kundi ngayon. Huwag na natin palagpasin to kasi hindi natin alam palaki ng palaki, parami ng parami na i-infect. Kailangan na kailangan ng tulong ng mga kababayan natin ngayon na po. Kaya nga, Kuya Wil, sabi mo nga pagbalik mo dito, araw-arawin na natin yung pagtulong, araw-arawin na natin yung pamimigay ng mga pagkain do sa mga lugar, especially do sa mga lugar na talagang walang makuhang pagkain. And ang dami pong mga businessmen and mga tao, alam mo, napapanood ko, Kuya, kahit mga baguhang businessman, mga empleyado, basta may kakayanan tumulong, naglalabasan na po ngayon. So nananawagan tayo ngayon sa lahat na may kakayanan, mga may kaya, na wala nang ibang oras para tumulong kundi ngayon, Kuya Wil. Gaya nga na sinabi mo, kalimutan na natin yung sa future. Ngayon tayo pinakakailangan. Ngayon may epidemya, ngayon may outbreak, ngayon may kagutuman na nangyayari. So, nandito lang ako, Kuya Wil. Tuloy na natin yung mga pinag-usapan natin. Simulan na natin, lalo na yung in-order natin mga bigas. Simulan na rin natin pagdi-distribute kasi alam ko sa Manila, nagkakaubusan na daw ng bigas. Meron sila mga relief goods na mga canned goods pero wala mga bigas. So pwede natin simulan, Kuya, pagbalik mo sa Sunday ba o sa Monday?
Hindi ko lang yung permit ko to fly, no? Permit ko na makalipad, makabalik sa Wil Tower.
Opo.
Kasi sa Wil Tower muna ako at di muna ako mag-show eh. Eto, tutuloy ko to.
Opo.
Sige, ganito, no, sabi ko kay Sam, bumili tayo ng bigas, tipo 500,000 tayo, 1 million ho yun. Okay na kay Sam, tapos bibili pa tayo ng mga ano sabi mo, corned beef ba yan? May binanggit ka sa akin?
Ang mga
Noodles, puro noodles.
goods, corned beef, spam, kung ano man yung mga kailangan pa ng mga kababayan natin na mga delata o kung ano man mabibigay natin, Kuya Wil. Kasi ngayon naghahanap tayo ng mga suppliers. Ang nakuha na natin is una yung bigas. So yan po yung priority natin. So
Sige, ganito natin, Sam, no? Tama yun. Siguro more of noodles. Kasi dito, pinabili ko sa mga sundalo, pulis, saka yung mga mangyan, noodles eh.
gusto nila noodles.
Kasi sabaw na, may pansit pa eh. Kasi kung yung mga spam, medyo mahihirapan sila, alam mo na, iluluto pa eh.
Okay. Okay. Sige po.
So, gawin natin ang paraan yan.
Okay.
Gumawa na tayo ng paraan ngayon. At huwag na natin asahan siyempre, ang hirap na din po ang gobyerno eh. Kasi lagi nasisisi. Ganito, ganito, hindi ba? Huwag na tayo magsisihan ngayon, tumulong na lang tayo. Kasi isipin nyo, 100 milyong Pilipino papakainin ng gobyerno. 3 times a day po yan. Hindi pa, iba pa yung mga may batang mga umiinom ng gatas. So, sige, gawin natin to. I hope makauwi kaagad ako, mag-meeting tayo. Pero, social distancing tayo. 1 meter with each other.
<laughs> Siyempre, Kuya, siyempre.
Puntahan natin si Senator Manny Pacquiao. Ako, hindi ito pagyayabang, di ba?
Opo.
Kahit everyday ho kami, magbigay na kami ng 1 million. Okay na yan. Mabenta na namin yung mga sasakyan namin. Okay na yan. Baliwala na sa amin ngayon yan. Totoo to. At wala ho kami balak na ano pa man. Ngayon, kung dumating ang panahon, magdesisyon akong tatakbo. Tumakbo tayo, pero puro kabutihan lang ang gagawin natin. Huwag na huwag tayong mangungurap dahil alam ng Diyos yan. Kung sino ang may ganyan, merong mga humahawak ng lukot na pera. Ito ang sarap ng feeling natin. Kahit saan ka tumingin, di ba? Hindi kami minumura. Bakit? Kasi hindi perang lukot yung pinaghirapan natin. Perang pinaghirapan. Pawis, dugo, uhog mo, lahat. Di ba? Galing sa kaluluwa mo yan. Sa talento mo, sa galing mo makitungo sa tao. So lahat ng ito, pwede mong ibalik. At alam mo ba, bili tayo ng bili ng properties. Pero pag namatay tayo, ilang metro lang ang makukuha nating lupa. Ilulubog ka pa. Hindi ba? Yan lang ang yan property na lang yan ang permanente sa atin. Yung mga hektar-hektarya yan, naku po! Bibigyan niyo lang sa mga anak niyo, mag-aasawa yung mga anak niyo ng lasenggo, drug addict. O, ganyan naman, iiwalay. Ganun lang ho yan. Maniwala kayo. Ang piliin niyong tao, kung talaga hong may takot sa Diyos. At yan, maaaring totoo yung totoo sinasabi. May maaaring mayayabangan sila sa atin. Hindi lalo ako mapakialam, sabihin nila mayabang tayo, basta gagawa tayo ng kabutihan. Kahit maubos yan. Ang sarap hong matulog.
ng mahimbing at meron ka natulungan kababayan mo. Again, salamat sa iyo, Sam. Pagbalik ko, ayusin natin sa Frontrow. Hindi mo pinababayaan yung Wowowin kayo. Isa lang, marami ka rin sa Frontrow members na bago yung buhay. Siyempre, ganun talaga. Merong umaayaw, may ano, ganun naman yan eh. Ako din, di ba? Dami ko pinagdaanan. Istasyon na pinagdaanan ko. Dumaan pa ako sa ganito ano. Pero, ang importante, isip mo, puso mo, at ang espiritu mo at kaluluwa mo, totoong totoo. Alam ng Panginoon Diyos kung anong tao ka. Hindi na yung mga nasa paligid mo. Pero ang usapan dito, kung ano meron tayo ngayon, pagsamahin natin, di ba? Okay. At huwag natin bibigay kahit kanino, tayong bumili, tayong mag-distribute, tayong pumunta. Okay ba yan, Sam?
Okay na okay, Kuya Wil. Sabi ko nga, eh, naantay ka lang namin. Tuloy-tuloy na natin to. Mahaba-haba pa tong laban natin dito sa COVID-19 na to. And yun, kailangan na kailangan na tayo ng mga kababayan natin. Kaya lahat ng pagbabago mag-uumpisa sa sarili natin. So, simulan na po natin.
That's right, Sam, thank you so much. Ito lang ang pakiusap ko sa inyo mga kababayan. Gagawa din ho kami ng kabutihan, pero makinig lang ho tayo. Dahil tuwing lalabas kayo, tama, may nagugutom, gagawa kami ng paraan sa abot kaya namin. Kasi pag lumabas kayo na may mahawa at may mahawa at may mahawa, hindi ho matatapos ang problema to. Makinig muna tayo, mag-tiis lang tayo ng isang buwan. Kung mag-extend to, mag-tiis tayo, gagawa ho ng paraan. Isa kami, pwede kami lumapit kay Mr. Ramon Ang, Manny Pangilinan, okay, mga Zobel, lahat ng mga yan, lalapit kami. Kami, ako kahit na ako, naka-PPE, lalapit ako sa mga yan. Uuwi na ako dyan sa Maynila, sa Pilipinas. Uwi na ako sa Pilipinas, nandito ako sa Puerto Galera. Okay.
<laughs>
Salamat, Sam, again.
Maraming salamat, Kuya Wil.
Ano gusto mo sabihin kay Senator Manny Pacquiao? Ang ganda ng usapan namin.
Napanood ko yung usapan. Alam mo, sobrang idol talaga si Senator Manny. Siya nangunguna. Sabi nga nila, kailangan may manguna. Kailangan may mag-inspire sa atin. Kaya maraming taong na-inspire si Manny. Isa na ho tayo doon. So, nandito tayo kasama niya sa pagtulong. Tuloy-tuloy lang po yan. Hanggang kaya natin iabot yung tulong natin, yung kamay natin, tutulong tayo, Kuya Wil.
Maraming salamat. Frontrow Sam Verzosa at
Thank you.
Sam Verzosa. Di ba? O, di ba? Ang ganda lang ganitong programa yan. Thank you very much.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!